Kahulugan ng palaka sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga palaka ay mga mensaheng puno ng mga detalye at kahulugan. Ito ay tulad ng isang malabong itsura sa ating subconscious at nagdadala ito ng mahahalagang larawan na maaari nating bigyang kahulugan at maiuugnay sa mga katotohanan o panloob na mga problema. Sa totoong buhay, ang mga palaka ay karaniwang nakikita bilang mga malamig na hayop. Karamihan sa mga tao ay hindi gustong mahanap ang hayop na ito sa kalsada. Basang-basa at nakakatakot pa ang itsura nito. Gayunpaman, sa esoteric na mundo, ang mga maliliit na hayop na ito ay may mahusay na kahulugan. Ito ay palaging nauugnay sa kasaganahan, mabuting balita, tagumpay sa pananalapi at kaligayahan. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga palaka? Ang kahulugan ng panaginip ng mga palaka ay malapit na nauugnay sa konteksto sa iyong pagtulog. Depende ito sa mga katangian ng mga palaka at kung paano mo ito nakikita. Ang mga figure ng palaka ay malapit ding nauugnay sa pagbabago. Sa mundo ng fairy tale, ang palaka ay maaari maging isang prinsipe. Sa kasong ito, ipinakita ng mga kwento na ang mga palaka ay maaaring magpahiwatig na magandang pagbabago na hindi natin maihahambing sa imahe ng basa at kasuklam-suklam na mga hayop. Kasama sa ugnayan ng mga palaka sa pagbabago ang siklo ng buhay nito. Ang pag-unlad nito sa ebolusyon ay sumasailalim sa patuloy na pagbabago. Ang mga palaka ay nabubuhay sa tubig hanggang sa sila ay maging amphibian at pagkatapos ay mabubuhay sa lupa. Nagdudulot ito ng mga aspeto ng makabuluhang pagbabago at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Ang panaginip ng palaka ay simbolo ng muling pagsilang ng buhay. Mayroon itong mystical na koneksyon sa buwan at feminine essence na kumakatawan sa masiglang aspetong pinansyal, tagumpay, kayamanan, mga anunsyo ng mga sitwasyong maaaring mangyari o nangyayari. Ang mga figure ng palaka ay maaaring makaakit ng kaligayahan sa iyo. Ang makatwiran interpretasyon ay nakasalalay sa mga detalye ng panaginip. Nasa artikulong ito ang mga katangian ng mga palaka at ang kanilang konteksto sa bawat panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga palaka.
Kapag nakakita ka ng palaka, maaari itong maging representasyon ng isang matinding pagbabago na nagreresulta sa muling pagsilang tulad ng isang palaka na naging prinsipe. Ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe na kailangan mong malaman upang bigyang pansin ang estado ng iyong buhay, ang paraan ng pagharap mo sa mga sitwasyon. Ito ay isang babala na kailangan mong baguhin ang iyong saloobin ng radikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng palaka. Ang panaginip ng mga berdeng palaka ay sumisimbolo ng pera. Ito ay kumakatawan sa isang monetary na halaga na mas malaki kaysa sa karaniwan mong makukuha. Ito ay maaaring resulta ng malaking negosyo, mga bagong alok sa trabaho o kahit na pamana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palaka na tumatalon. Ang panaginip ng isang palaka na tumatalon ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng mga pagtaas at pagbaba. Ngunit kailangan mo ito upang maabot ang isang mas mataas na antas kaysa ngayon. Kung ang isang palaka ay tumalon sa paligid, ito ay nagpapakita na ang lahat ay nangyayari masyadong mabilis at kailangan mong makakuha ng sa ritmo. Ngunit kung ang palaka ay tumalon ng dahan-dahan, magkakaroon ka ng oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng palaka. Panaginip ng isang malaking palaka na may kaugnayan sa misteryo. Kung ang panaginip ay nangyari sa gabi, ito ay nagpapakita na ang iyong intuisyon ay lumilitaw, ang iyong isip ay dumadaloy, at ang pananaw ay maaaring lumitaw. Ang mga ideyang ito ay angkop para sa lahat ng larangan, hindi lamang sa iyong buhay, ngunit makakatulong ka sa iba na gustong lumapit sa iyo ngayon. Kung ang lumitaw ang mga palaka sa liwanag ng araw, nagpapakita ito ng mga intensyon tungkol sa kinabukasan at kapakanan ng pamilya. Samantalahin ang pinansyal na disenyo upang matiyak ang mas mahusay na kaginhawaan o kahit na malaking kayamanan para sa iyong mga mahal sa buhay sa katagalan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming palaka. Ang panaginip ng ilang palaka ay nangangahulugan na hindi ka sigurado kung alin ang pipiliin. Ang panaginip ng mga palaka na lumilitaw sa lawa ay nagpapakita na kailangan mong gumawa ng desisyon o ipagpatuloy ang iyong plano. Malalaman mo kung pinili mo ang tama, magbayad ng pansin kung nakakaranas ka ng mga sandali ng pagdududa at tumuon sa mahahalagang bagay. Ang iyong layunin ay maaabot ang dulo at tapusin ang mga bagay na pinakamahalaga sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na palaka. Ang panaginip ng isang patay na palaka ay nagpapakita na ikaw ay sumuko sa isang bagay. Ang bagay na ito ay maaaring mga ideal o relasyon. Ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang cycle na hindi mo maiiwasan. Ang panaginip na pumatay ng mga palaka ay nagpapakita na ikaw ay nagmamadali upang tapusin ang siklo na ito at ginagamit mo ang lahat ng mga tool na meron ka upang makumpleto ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matabang palaka. Ang panaginip ng matabang palaka ay nangangahulugan na dumating na ang oras para umani ka ng mga gantimpala. Maaari itong maging sa anyo ng pananalapi, pag-aaral, mga kurso, pagkumpleto ng trabaho at paglalakbay. Maaaring lahat ng lugar ng sabay-sabay para sa buong pamilya. Ikaw ay nasa isang maayos na oras upang tamasahin ang buhay ng buo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng palaka. Ang panaginip na nakagat ng palaka ay nagpapakita na hindi mo alam kung paano haharapin ang isang sitwasyon. May hahakbang sa harap mo at gagawin ito para sa iyo. Kung sa isang panaginip nakagat ka ng palaka, ito ay nauugnay sa kompetisyon na pumapalibot sa iyo, sa pananalapi at marahil sa trabaho. Kailangan mong mag-focus at gawin mong mabuti ang gusto mong gawin para hindi makialam ang ibang tao. Maniwala ka sa iyong sarili at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na palaka. Iyon ay tanda ng kapanahunan. Tiyak na ikaw ay nasa mas mature na yugto o nagsisimulang maunawaan kung anong ibig sabihin ng sandaling ito. Ito ay mas komprehensibo at hindi masyadong hinihingi. Mas naiintindihan mo ang mga tao sa paligid mo at matutulungan mo sila. Bukod sa maturity, nagpapakita rin ito ng maraming swerte na may magandang balita sa katagalan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang makamandag na palaka. Kapag nanaginip ka ng mga makamandag na palaka, ito ay nagpapakita na kailangan mong lumaban. Ibig sabihin ang gumawa ng desisyon na matagal nang naantala dahil sa kawalan ng lakas ng loob. Ipinahihiwatig nito na ito na ang panahon para harapin ang mga hamon sa trabaho man, sa pag-aaral o sa personal na buhay. Harapin ito at huwag matakot, nasa iyo ang desisyon at nariyan ang mundo upang galugarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakapagsalitang palaka.
Ang panaginip na makipag-usap sa mga palaka ay nakatali sa iyong walang malay. Sinisikap mong unawain ang mga problemang hindi mo kayang unawain noon at ngayon. Ito ay isang mahusay na oras upang ipahayag ang iyong mga idea at damdamin. Una para sa iyong sarili at pagkatapos ay tukuyin kung ano ang ipinapakita ng iyong mga saloobin sa iyo. Kung makakita ka ng mga palaka na nakikipag-usap sa kanilang sarili, ipinapakita nito na ikaw ay nasa panahon ng pagmamasid sa iyong sarili at sa mundo. Maging mas sa kamalayan sa lahat ng bagay sa paligid mo at obserbahan ang mga katotohanan at detalye ng detalyado. Ngayon ay maaari ka magkaroon ng mas tumpak na interpretasyon ng mga tao sa paligid mo. Samantalahin ang yugtong ito upang mas mahusay na mapilter ang iyong mga pagpipilian. Tukuyin kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga palaka sa tubig. Ang panaginip na makahuli ng palaka sa tubig ay nagpapakita ng isang pagtuklas. Maglakas loob kang abutin ang iyong mga pangarap ng walang takot na lumalim sa mga elemento na hindi mo pa alam. Ang panaginip na makatakas mula sa isang palaka ay nagpapakita na ayaw mong harapin ang sitwasyon at naghahanap ka ng ibang paraan kaysa harapin ang nasa harap mo. Huwag masyadong extreme para magdesisyon. Ang mga panaginip ng palaka ay may makabuluhang simbolismo, lalo na para sa mga kababaihan, dahil ito ay nagpapakita na malapit ka na magkaroon ng mga anak o makahanap ng mahusay na pagnanasa. Ito ay kumakatawan sa pinakamalalim na pagnanasa ng isang babae at nagpapakita na sila ay nasa kanilang rurok. Gayunpaman, kung nanaginip kang mahabol ng mga palaka, mag-ingat sa mga nakakalason na relasyon.